San ka punta, dududun?
Mababasa ang cellphone ko.
Sa place na yun, lisensya ko nandun, tubos.
Kaya umakyat na.
Ngayon, naalala ko pa nung ako'y sinita, pinahinto, biglang namutla, puso tumibok, sobrang kaba, sabi ko sorry, ayaw talaga. <laughs> Mama? San ka punta, dududun? Sa place na yun, lisensya ko nandun, tubos. Ngayon, naalala ko pa nung ako'y sinita, pinahinto, biglang namutla, puso tumibok, sobrang kaba, sabi ko sorry, ayaw talaga. <laughs> Mama?